Hapon pa nga pala itong video ko. At dahil nga grounded si Ren Cyril ng 2 linggo, kaya ayan, nagpatulong na ako maglaba. Hindi nga nagpahuli to si Ryzen, gusto niya din daw tumulong, kaya ayan, hinayaan ko na. Sherot! Sabi ko nga ay hiwalay nila yung mga dikulay at mga puti. Ang saya ko nga dahil may katuwang na ako sa paglalaba. Yun nga lang, imbis na mapapadali ang trabaho mo, lalo pang tatagal. Sherot! May tatlong paraan ng pagdidisiplina na nagreresulta sa mas pasaway na bata. Number 1, pagpapapasok ng inyong anak sa loob ng kwarto kapag may kasalanan. Nagsisimula daw ito ng communication barrier sa pagitan ninyo na maaaring makaapekto sa pagiging open o closeness nyo habang siya ay lumalaki. Number 2, madalas na pagpansin ng mali nilang ginagawa kaysa sa tama para maiwasan ang negatibong epekto para sa bata. Dapat purihin mo rin ang mga ginagawa niyang tama para balanse. Sherot! Number 3, pagbibigay ng sunod-sunod na utos sa iyong anak. Hindi daw dapat sumobra dahil hindi ito maganda. Dahil maaari niya itong ikalito at hindi niya masunod ang inyong mga utos. Kaya naman sa pagbibigay ng utos sa inyong mga anak, gawin ito ng paisa-isa. Kaya nga pag inuutosan ko si Ren Cyril, dapat may listahan. Sherot! Hindi dapat ang anak lang ang nag-a-adjust para sa magulang, dapat ang magulang din ang nag-a-adjust sa kanilang mga anak. Share ko lang po. Thank you for watching.